Ito daw yung pampalipas ng oras ng mga matatalino. Ano nga ba to? Tignan natin. Ops, may maliit na box. Oh, ang ganda. Merong iba't ibang kulay. Ano nga ba to? Tignan natin. Ayan. Dahil sealed na sealed siya at napakaganda ng pagka-sealed niya. Nahirapan talaga akong buksan ito. Ayan, oh, R S three M, oh, Rubik's Cube pala to. Buksan na natin. Excited na ako. Ayan, oh. Dahil buo na yung kulay niya, hindi na ako mahihirapan magbuo, di ba? Yan, naka-plastic pa siya. Tignan natin. Tanggalin natin yung plastic. Oops. Ikot-ikutin. Ay, napakaganda. Smooth na smooth ang pagkakae. Ikot niya, no? Ayan, no? Diba? Ayos! Hindi sumasabit. Ayan. Ito nga pala, first time pa lang itong makita, pero stand daw yan ng Rubik's Cube. Ayan. Oops. Paano nga ba i-stand to? Ayan. Dahil nga first time lang ako makakita na may stand kasi nga bumibili ako sa tabi-tabi. Ang nabibili ko kasi yung Rubik's Cube lang na ano lang, yung merong nakadikit lang na papel na may kulay. Pero ito, ang kagandahan din kasi dito, yung Rubik's Cube niya, yun na yung merong may kulay, yung pinaka-cubes niya. Kaya hindi ka malilito. O, di ba? Meron pa siyang screw. Ayan, o. Meron pa siyang screw na pangpihit. Kung mal Kung masikip ang pagkakaano ng Rubik's Cube, pwede mong sikipan, halogan. Ito yung manual niya kung paano siya gagamitin. Ayan, meron na siyang English manual, may Chinese manual. Tapos, meron din siyang ano, ah, manual para sa mga basic moves ng Rubik's Cube. Ayan, kung first time mong bibili ng Rubik's Cube na three by three, ayan, napakaganda. Matututo ka dito sa pamamagitan ng basic moves na nasa manual na to. Kaya kung gusto mo rin matuto maglaro ng Rubik's Cube, pwede mo na yan ma-order dito sa Yellow Bag. Ayan, kompleto na yan ha. Sige na!